Ayan siya, ang dami. Mga panahon pa ng kopong-kopong. Panahon ng aking kabataan.
Kain yan.
Ay! Yun! Ay! May ano? Putakti!
Kakain niya.
May putakti. Ang dami. Muntik na ako, guys.
Sige.
May putakti siya, mga guys. May bantay. Yan, muntik na ako makagat at nagliparan. So sabi nila kinakain din daw to dun sa ibang bansa. Yan. Meron ako nirelease na to dati, yung kulay pula. Yung kulay pulahan, ano pala yun? Nag 165K ba? 16K ba? 165K views? O 16? Ayan siya mga guys.